Hi mga ka-PNG, ito po si Boss G, OFW mula sa Papua New Guinea. Magandang araw. Mahilig ka po bang maglaro ng basketball? Kung oo ang sagot mo diyan, huwag kang mag-alala kung ikaw ay magtatrabaho bilang OFW dito sa Papua New Guinea. Dito sa Port Moresby sa bansang Papua New Guinea, may mga sports complex kang pwedeng puntahan para makapaglaro ng basketball. At isa na nga riyan ang Taurama Aquatic. Dalawang beses kada isang linggo maglaro ang mga Filipino dito sa Taurama Aquatic. Kung minsan naman ay nagiging tatlo dahil naglalaro sila kapag Sunday. Marami din namang lokal ang naglalaro dito ng basketball at iba pang klaseng laro. Pero palagi tayong nabibigyan ng oras na maglaro dito sa Taurama Aquatic, kagaya ng inyong nakikita ang mga grupo ng mga Filipino na naglalaro dito. Karamihan sa kanila ay naglalaro lang para sa exercise at naglalaro din ang iba dahil sa practice ng team nila. At dahil po sa maganda ang court, may ilaw at covered, maganda rin po ang sahig, may bayad po ang paglalaro dito. 200 kina po para sa isang oras na paglalaro na may ilaw. Bank transfer at debit card lang po ang tinatanggap nilang bayad. At depende po sa dami ng manlalaro ay pwede niyong paghati-hatian ang bayad dito. Kung minsan kapag marami ang players, 10 kina lang ang ambagan namin. Pero kapag kaunti lang or sakto lang, 15 kina po kada isa ang ibinibigay naming share sa aming paglalaro. Tandaan lamang po na ang paglalaro ng basketball ay sports lang at iwanan po natin ang ating init ng ulo sa ating mga tahanan. Salamat po. Yan lang po ang video natin for today mga ka-PNG at sana po nakatulong ito sa mga aspiring OFW na pupunta sa Papua New Guinea. Salamat po sa panonood. Goodbye.